Magagata tayo ngayon ng chicken with sayote. Walang sayote. At lagyan natin ng malunggay, horseradish leaves. Char! Horseradish pang lalaman.
Kamatis, sibuyas, bawang at luya. Yan ang ating ilalagay at di makumpleto yan kung walang Coco Mama gata. Fresh gata. At yun na nga, igigisa na natin yung bawang at sibuyas. Pinagsama ko na kasi makikita din naman yan sila mamaya. Ako lang pala nagluluto. Bakit ko kayo sinasabihan na magluto na tayo, ginisa-gisahin na natin? Ako lang naman yung maggisa. Dinadamay ko pa kayo. At yan na nga, nilagay ko na yung kamatis. At pagkatapos ng kamatis, ilalagay ko na yung manok. Inano ko talaga yung manok, dinrain ko siya. Parang pinatulo ko siya para talaga na ayoko yung basa-basa siya dyan. Gusto ko magmamantika siya dyan at dyan na siya matuyo. Tuyo na nga, pinapatuyo pa. At yun na nga guys, ang gagawin ko dyan is takpan ko muna siya. And then, after 2,000 years, ayan na siya. Ayan na nga, tingnan nyo. Kusa na siya. Ano, kakaiba yung luto ko ngayon. Nilagyan ko siya ng kamatis. After 500 years, ayan na nga, konti na yung sabaw niya. Kaya titimplahan ko siya. Lagyan ko na siya ng paminta. Yung sabaw ginataan ko may paminta. Ano yun? Tapos, lagyan ko siya ng vetsin. Wala akong Magic Yummy. Kasi bumalik ako sa dating panahon. Sa unang panahon na walang Magic Yummy. Vetsin lang. Tapos, lagyan ko ng asin. And then, ayan na nga, kumukulo-kulo na siya. Ang bango-bango. Lagyan ko na siya ulit ng isang pitchil na tubig. Diba? Pitchil ko maliit lang yan, kaya ganyan lang siya. Dinagdagan ko pa siya kasi feeling ko kulang. At yun na nga, kumulo, no, ano ba yan? Nagbulol na ang puta kikis. At yun na nga, kumulo na siya.
Nilagay ko na yung sayote kasi yung ano, luto na yun yung chicken. Sa ilang years pa naman sila kanina pinapatuyuan. At yun na nga, kumulo na siya. Ay, nako. Nilagay ko na yung gata. Fresh gata. Mas maganda talaga yung gata talaga na yung ano, binibili sa palengke yung ano. Yan kasi sa akin, ano lang yan eh. Stock ko lang yan dyan sa cabinet ko in case of gusto ko maggata, may makukuha ko. Hindi na yung pupunta pa ako ng palengke. Kakapagod-pagod magbaba dito sa langit. At yun na nga. Tingnan nyo guys. Lagyan ko siya ng malunggay. Mamaya pa. Huwag kayong excited. Lagyan ko muna siya ng asin ulit kasi feeling ko kulang. Di kasi ako tumitikim. Ano ba yan? Inaano ko siya, binibase ko lang siya sa amoy. Char, ano ba yan yung ilong yung tumitikim? Di ako nagtitikim sa mga luto ko. Tapos may kutsara da dyan. Gusto ko tikman. Ewan ko. Hindi ko yata tinikman yan. Basta, kaya dinagdagan ko ng asin kaya feeling ko hindi siya ano. At yun na nga, kumulo na siya. Nilagyan ko siya ng malunggay. Diba? Yung malunggay, dyan lang yan nakuha sa labas ng bahay namin. Kasi nagtanim ako ng malunggay. Ikaw pa naman nasa langit nakatira. Tapos bababa ka pabili ng malunggay. Kaya magtanim na ako dito sa taas, sa rooftop. At yun na nga, nilagyan ko siya ng sili. Isang sili lang. Hindi ko lang siya piniga yung sili kasi pa-char-char lang yung sili ko na yan. Sige ko noon. Tingnan mo paano lang, pa beauty-beauty lang. Ay, naku, nagutom ako ngayon. Ang sarap ng luto ko na yan. Ewan ko na lang talaga. Tapos, panlong luto ako, natulog ako. Tinirhan ako ng isang piraso. Tapos yung sabaw pa, isang sandok lang. Ay, naku, sarap magwala. Nainis ako. Eh, bakit kasi patulog-tulog pa sa pansitan? Nagluto lang ako kasi. Yun lang. That's all. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching.